Hello guys, nandito naman ako ngayon sa aking uh, trabaho guys, sa medical mission. Yan guys. So ang aking pakay ngayon guys, wala palang bunot ng ngipin, ay dental yung naka-schedule para sa akin guys. So linis lang ng ngipin guys. At dahil ang aking mga pangil, yan, pangil, ay naninilaw na. Yan guys, naninilaw na. Yan o. Yan, naninilaw na raw guys. So ito na yun guys, andito na ako ngayon. So kailangan na natin ng lugaw-lugaw muna guys. So may libre tayo ngayon lugaw. Yan na, nakuha ko na yung aking stub.
Wow.
Yan, kailangan daw idikit sa dibdib. At pupunta muna ako sa lugaw guys bago magpalinis ng ngipin. Yan, para masarap mamaya ang kain ko guys ng lugaw. Libreng lugaw mula sa D L S U Puso. Yan, Philippine University Student Organization. Yan, Puso guys. Yan ang mga organization nila guys na may mga palibre dito guys. So ngayon punta muna ako sa palugaw nila guys. Sige guys, let's go. Bago ang linis ng ngipin.
In ten minutes po, mag-uumpisa po ang dental. Okay po?
Yan na nga guys. Ito yung pila ngayon guys para sa dental guys.
Kumusta ang registration dyan? Kumusta ang registration?
So pupunta muna nga ako ngayon guys sa libreng palugaw.
Kumusta?
And guys, andito na nga ako ngayon guys sa palibreng palugaw. Yan, shout out. Yan, shout out po sa kanila, ma'am. Yan sa ating palugaw portion. Ayan guys.
Thank you, sir.
Yan, si ma'am, palibre ng palugaw daw. Ayan na guys.
Oh, ayan.
Oh.
Tapos yan, sir, pakilagyan mo na lang kung
Ayan na nga guys. So, thank you po ma'am, thank you. Ayan na nga guys, ang ating palugaw ngayon guys. So titimplahan na po natin guys.
Tapos, pag naubos pa, pwedeng bumalik.
Pwede naman po. Pwede naman.
Ayan.
Basta meron pa po. Sir.
Thank you, ma'am.
Lagyan muna natin ngayon ng yan ang pampa sarap guys, ay may bawang.
Ang ating po mga volunteers, nandito po.
Tayo dito nasa consultation po, pwede po kayong maglugaw.
Yan, siyempre may kalamansi.
Yay! Thank you. Thank you sa puso.
Pa- sino po hindi pa kumakain na maintenance? Tawagin po.
Yan guys. At ito pa guys, siyempre kutsara hindi nawawala. Baka hindi natin malunok ang lugaw guys. Ayan ang ating mahal na mga puso, kapuso. <laughs> Ayan guys, sila si ma'am. Salamat po ma'am sa palugaw. Ah, thank you so much. Shout out sa lahat. Ayan. Ayan ating palugaw guys. Ayan guys. Hindi lang palugaw dito guys. Meron pa tayong pandesal. Ayan, may pandesal pa po. Ayan, papandesal tayo. Ayan, pandesal pa tayo ng dalawang pandesal guys. Ayan, bago ang linis ng ngipin. <laughs> Ayan. Huwag muna guys, hindi natin mahawakan na maayos. Baka ma matapon ang aking palugaw. Yes. Ayun na nga guys, nakakuha. So let's go. Kain-kain muna guys. Yan sa palugaw, ang medical mission. Kain muna. Yan na guys. Ito yung pandesal. At syempre, hindi nawawala ang palugaw.
Okay? May mga walk-in po tayo. Pakilista po ng mga walk-in natin. Okay? Kahit sino po ang dumating na wala sa listahan, pakilista po. Okay? Okay, okay.
Bagong palinis ng ngipin guys, kailangan mag-mine muna.
Good morning everyone. Before we start for the medical mission, magkakaroon na po tayo ng short program. Mag-i-start na po tayo ng short program. In two minutes po, mag-umpisa po tayo. Mag-umpisa na po tayo ng short program.
Thank you, Kapuso. Hi ma'am. Good morning po. Thank you.
Five, five minutes po, mag-umpisa na po tayo.
Wala po. Ano po ito? Video para sa vlog ko. <laughs> Hello po. Shout out po. Ayan si Ma'am Leah. Ayan. Ayan, sa ating mga kapuso. Yan, mga head natin na po kapuso ngayon. Guys.
Nandito tayo ngayon sa medical mission. Ayan si Ma'am Leah ang ano natin kasama dito. Ayan si Ma'am, ang ating uh, president po ng Puso Organization. So nandito tayo ngayon guys sa ano. So mag-uumpisa na yung ano natin, dental mo muna. Ayan guys, so ito yung pila namin sa dental guys. Kaya marami kami dito sa dental. Yan, puro halos bulok na <laughs> mga ngipin na. Pero hindi guys, linis lang ang meron dito available. So wala silang bonus. Yan guys, ang aking mga kasamahan guys.
Yan, patay tayo dyan. Idol yan. Vloggers yan.
Para sa aming medical mission. Yan, dahil yung mga ngipin daw namin <laughs> guys. Para kailangan masarap pampakagat. Kagatan na to guys mamaya.
Yo!
Yan, yo, mega shout out.
Shout out sa lahat sa nagpapalinis ng ipin.
Yan, kami guys. Linis-linis kami ngipin dito guys. Yan lang. Kasi kailangan daw kay malinis ang ngipin lagi. Yan guys, dito muna tayo sa check up. Kung ano yung problema ng ngipin. Kung ilan yung dapat linisin. Yan sila si doktora. Sila si doktor. Okay guys, iba-iba yung ano dito guys. Meron tayo ditong medical mission, uh, pharmacy. So, meron dito pharmacy at saka Opta. Yan, tsaka dental guys. Hiwalay po dito guys yung ano.